Nun mga ka-idol kauragon, at galing tayo dito sa uh, supermarket dito sa Naga. So ito yung umalis pala si nanay at ang naiwan lang dito si ano, si kuya. Mga ka-idol kauragon, at galing tayo dito sa uh, supermarket dito sa Naga. So ito yung binili ko ni bibigay natin kay nanay, yung pangako natin, sabi ko bibigyan natin ng bigas. So ano mga idol, uh, bumili tayo dito sa Metro Supermarket at yun. Uh, mamaya pag uwi namin ng hapon, uh, dadaan tayo dun sa uh, pinipwestuhan ni nanay at uh, ibibigay natin tong bigas na binili natin. At di pa kasi tapos yung trabaho namin mga idol, at yun, medyo pa ma madumi yung kamay ko at yung pa ako, uh, nagpipintura pa kami ng zipper lanes at yun, di pa tapos. Oh, at yung pangako natin, nadidiskarte tayo na pambili ng bigas. Yun, uh, uh, nakadiskarte tayo ng ano, pambili. Pinahiram muna tayo at nakabili tayo ng bigas para kay nanay. Yun mga idol, uh, lalakad ako rito sa ano. Yan. Mamaya lang mga ka-idol, uh, pag uwi namin ng hapon, dadaan natin tong bigas para kay nanay. Yan. Ka-idol, mahangin lang dito sa taas. Papakita ko nyo sa inyo itong, uh, ito yung ginagawa namin, no. Nagbububong tayo dito. At kasama natin dito si Kabagyo Official. Yan. So nandun sila sa baba. Kasi mainit pa. At mamaya-maya magsisimula na kami ng trabaho. At hope madami pang makapansin at maraming makatulong na makatulong sa kanila, at sana uh, may mas marami pang biyayang dumating para sa kanilang mag-ina. At mararamdaman mo talaga yung sobrang emosyon ang, ang nahihirapan talaga sila. So yun mga idol, ah, mahangin kaya cut muna natin itong video. Mga ka-idol, kauragon, na pauwi na tayo. Uh, pauwi na kami ni Kabagyo T V Official, at uh, dadaanan natin si Nanay. At uh, idadaan natin itong binili natin kaninang bigas at yung ano, uh, mas pangtusok niya. So ma'am, eh, dadaan muna namin doon. At uh, yun, uh, tatanungin natin kung anong pangalan nun kasi di natin natanong nung unang punta natin sa kanya. Yan mga idol, ibang lang kayo.
Alis pala si nanay at ang naiwan lang dito si ano, si kuya, yung anak niya. So bumalik kami dito mga idol, kaso wala si nanay. So iwan na lang natin tong bibigay nating bigas sa kanya. Uh, wala kasi si nanay. So si kuya na lang iwan natin. Kuya. Oh. Si ano, si pigpangako kay nanay.
Uy, grabe naman pare ng nanay.
Kama, pinangako ko, ha? Ayun. Kuha mo na lang.
Lima kulog?
Iyo.
Lima kulog?
Iyo.
Ha?
Mm.
Lima kulog yan?
Diba?
Na ano?
Lalabo. Sige po. Yan mga idol, ah, hindi na natin ano, ah, tinanong kasi wala si nanay.
May sakit pala yung anak ni nanay.
So yun, ah, iniwan na lang natin yung bigas at yung konsumo nila. So yun mga idol.
Oh, muna naman pagana.
At pina, ah, at least ah, masaya at ma- maluwag sa kalooban na naibigay natin yung pinangako natin sa kanya na pagbalik tayo ay may dala tayong bigas. At kaso wala lang si nanay. So okay na yun mga idol, ah, pauwi na rin naman kami. At mahalaga ano, naibigay natin sa kanya yung yung bigas na pangako natin.